Guys, good morning. So, nakakaranas na ba kayo ng mga kati-kati sa katawan? Especially po yung mga alipunga, buni, mga an-an, mga kagat ng lamok, lagat ng pulgas, mga ipis. Yan po ang pag-uusapan natin, guys. Kasi meron akong i-recommend sa'yo na napakamabisang gamot talaga siya. Itong video na to is disclaimer lang siya. So, yung mga experience ko talaga na dati talagang matindi yung naranasan ko dito kasi may mga case talaga ako nakati-kati. Then ngayon talaga na-cure talaga niya. So, ipakilala ko po sa inyo kung anong gamot ba ito. Ayan, ito. Ito siya, guys. So, napakaano nito. Bali, one of these days, yung friend ko kasi, yung kapitbahay namin, inirekomenda niya ako. Bali, sinishare niya lang sa akin na nag-order daw siya sa online. And then, I think mga tatlo ata 299 ito. Then, ang isa,